Magandang po, dito po tayo ngayon sa dam ng San Jorge. Yung nakakabenepisyo po ng dam nito ayon sa kasama ko. So ano to, from La Paz to Monbon, Barangay Monbon, San Juan, and then Orinas. Ayon po kay tatay, since natayo po yung dam na to, 1980s. So siguro hindi pa ako buhay nun kasi 91, 90s po ako na tao. So yung dam na to, napakaganda po nito ng maibibigay sa ating mga magsasaka. Kasi kung makikita nyo kabayan, kung wala ito, yung mga magsasaka, yung mga naggagawa ng mga rice fields, so wala silang supply ng tubig. At saka medyo mas madaling matuyo yung taniman nila. So napakaganda talaga ng dam kasi yung maitutulong ito sa ating mga mamamayan, sa ating mga magsasaka, sobrang laki ng tulong po nito. So yan po, makikita po natin, papakita ko po sa inyo yung dam, yung kabuuhan ng dam. So yan. So ngayon, ayan po si tatay ang ating kasama. Tay, okay ka muna sa ating mga followers.
Hello, magandang umaga.
<laughs> So yan. Tay, mga anong taon to na itayo yung dam?
Siguro na mga 1982.
So yan kabayan, sabi nga niya, ayon sa sinabi ko kanina, mga 1980s. So yan po yung sabi ni tatay. Siya po yung palagi kong kasama kung saan kayo pumupunta. Yan po, pakita ko po sa inyo yung dam. So ito, makikita nyo dyan kabayan, dati daw mayroon dyan parang pathway, dadaanan ng tao. So yan. Yan po, malawak po yung dam. So yung pathway na yon, yan po yung parang pinutol na lang ng mga mamamayan, yung mga taga-barangay natin kasi nagkaroon daw dyan ng aksidente. Yung may nahulog na bata. Parang, ilan ba yung nahulog dyan, tay? Dalawa? Isa?
Dalawa ang nadisgrasya dito.
Oh, dalawa. So, medyo sana po, nandito po yung ano nila. So, kung nakikita man kami nila, ano po, God bless na lang po. And then, sana nasa maganda silang kalagayan ngayon. Yung nahulog dyan. So, ayan. Dalawa po yung nahulog dyan. Kaya tinanggal yung pinakatulay, parang tulay tawagin, pathway ng tao. Sakali po baha, taas yung tubig sa dam, doon po dumadaan yung tao. Pero since na parang hindi siya safe sa tao, siyempre madulas, tinanggal para wala nang aksidente na mangyari. So yan.
Ang dam, pwede kayong maligo dito kung gusto nyo. Malawak. Kaya lang, maraming lumot. Ayan. Yung nakaraan po, makikita nyo yung from level ngayon ng tubig, nasa 0.8 po yung tubig ng dumaan kami dito. Yung level dito sa baba, sa 0.8. So malakas po yung tubig nun. Kaya medyo nahirapan kaming tumawid ni tatay, tatlo kami. Isa pang kasama ko. So yan. Ang ganda talaga dito. So yan. Pagdaan, ito po yung papunta ng Barangay La Paz. Kung papunta ka sa bayan. At ito naman po yung papunta sa Barangay Puhagan. Ayan, tilapia. So nadadaanan lang po ito dito kung mga hindi masyadong mabaha. Tulad ngayon, maganda yung panahon, walang ulan. So safe po dumaan dito yung mga bata, yung mga galing sa sakahan nila, pupunta sa bayan, dala-dala yung mga produkto. Pero pag baha po dito, mayroon naman dito nadadaanan, andun sa kabila. So, yan.
What?
At isa pa po, kabayan, mayroon pa po akong share sa inyo. Marami palang isda dito sa dam. So, may mga isda dito na tilapia, dalag, marami. So, dun sa taas. Kaya lang, hindi naman kayo pwede manguha dyan kasi bawal. So, yan. Hanggang dito lang muna kabayan. At maraming maraming salamat sa inyong suporta. Ayan. At huwag niyo pong kalimutang i-share, like, at pa-heart na rin po sa mga videos ko. So, yan. Kami po ay aalis na para makita nyo yung dadaanan namin. So, ano tatay? Yan po yung lalim ng dam. So, yan yung dam. Kami ngayon ay pauwi na.
So yan. Yan po yung kubo. Parang waiting shed siya. Yung para sa dam.
Ano ang bato?
Oh.
Hawan nila rin.
So yan po yung mga clearing ng ating mga taga-barangay.
Paghawan ang toyo, gintakupan lugod ang kanal.
<laughs> Kanal. <laughs> So yan.